Ay, sabi niya. Happy. Dahil lang.
Ano na ko?
Dahil lang, paubayan.
Doon lagi imagine mga kung amo ni guro tira kaniga.
Basta inaya lang ah. Tara na, tara na. Dahil lang, dahil lang. Dahil lang.
Sakit, sakit day.
Ah, sige ni. Masakit ka magkuhan. Dahil lang, dahil lang. Dahil lang.
Dito ko ako ano, kamo.
Dahil lang nga, maluoy ka. Dahil lang, dahil lang.
Ang agaw ba na po, sir?
Dahil lang, dahil lang.
Ari yan kita ko.
Kailangan magpalinis kayo, interesado kayo magpatanggal ng ingrown.
Oy, sakit no? Naya lang manang.
Nagbanag kay Virgin nagkita ko.
Sakit, abi.
Kuda.
Ay, dahil lang, dahil lang. Dahil lang.
Sakit guro na mariak ba hindi sakit?
Nervous guys, nervous.
Hmm. Ngara gid dara.
Lara kani.
Ay, naya lang ah, maluoy ka.
Ano sila?
Sakit ito na siya. Dahil lang, dahil lang.
Hindi ko ako kamo.
Dahil lang.
Ay, agawa.
Dahil lang, dahil lang sakit, abi. Basta hindi lang ginakay.
Inayin ko lang Inayin ko lang.
Ha? Ito di sakiton, gid ko. Dahil lang, dahil lang.
Ako lugit, be.
Naya lang, naya lang.
Sino lang ako.
Ah, hindi kuya, sakit-sakit na siya.
Inayin ko lang. Hindi ko
Naya lang, hindi pagdasok lang ha.
Hindi ko magdala
Ah.
Hindi kuya, sakit ko. Hindi ko magsagit ya. Naya lang ah, naya lang.
Hindi na magagawa ko sakit.
Dahil lang, dahil lang. Kasi, hindi pagdasok ha.
Kami na daw yung tira ko na to.
Hindi gagawa na
Hmm? Tayo na ko, tutuon lang dahil lang.
Oh, abi niyo ko, abi niyo ko mag-vlog na wa, simot ka pa na wa.
Gani oh.
Pero bagi ano?
Kuya, maluoy ka. Alam mo, ano yung meron pa gani oh.
Oh, ano ano yung ano yun?
Apartment? Ha?
Susunod. Yan sa.
Ay, naku, kasakit yun kasi.
Sabi niyo.
Hindi sakit na sila.
Ito.
Ito man na nagtaas.
Basta inaya lang gid maluoy ka ay.
Kailangan ganada ko ganyan ka.
Okay, basta inaya lang gid maluoy ka.
Ay,
Hindi pag diretso ah.
ay.
Okay, okay, maluoy ka. Hindi. Okay. Okay! Okay! Ah! Sabi niya. Happy. Dahil lang. Hmm.
Laban ng girl.
Dahil lang, dahil lang.
Ayaw, liyo, matusok na kasulod.
Dahil lang ah, maluoy ka.
Una.
Ayan ayan ang
Lihuton nimo.
Naya, basta inaya lang ah.
Perfect!
Dahil lang. Basta inaya lang ah.
Pataas man na iyang anak na po.
Hindi ko na.
Paana man na iyang pagkuan.
Matusok lagi, madasok lagi na karon na.
Naguli na sila.
Naya lang na, inaya lang.
Ay, istorya. Padayon sa imong kinabuhi dira.
Basta inaya lang.
Sila kuya.
Ay, ang buto mo.
Dahil lang, dahil lang. Ay, buto.
Oh, <laughs> yawa ng Marikrista doon, no?
Asin. Agay! Dahil lang eh.
Tulutanay kami nakaduha mo kami mag ano.
Agay, dahil lang.
Oh.
Duda ko, no? Duda ko.
Ay, hindi ay gamay na tayo.
Hmm? Dahil lang.
Isa lang ka, ano.
Basta hindi lang pagdaso ka.
Hmm.
Ay, naku, kay bisita lang.
Ano?
Ito.
Ano klase? Hindi, hindi ka.
Dito tanaw lang sa taas para hindi mo makuha makita nimo.
Tanaw sa taas, sa langit.
Basta inaya lang, inaya lang. Basta ha, hindi pag kusga.
Hindi, hindi.
Yawa. Yeah, sakit.
Hindi di pagbutong nga. Kay lisod mo ano.
Para ma.
Laban lang, girl.
Agay! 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 Agay, matanggal.
Ay.
Hindi matanggal ang kuko. Ay!
Kaya pa.
Asin.
Di ba ilongga ka, girl, no?
Ay, basta anay day.
Ha?
Basta ano, ano?
Basta.
Pero,
Uy, ano nyo? Isirado nyo na yung wala. Ito yung jog-jog ng
paano sa likod ko?
Oy, dito malipa. Matusok mo.
times three, five.
Agay! Agay! Agay!
Tao na niya.
Sakit! Ah, naipis siya. Naipis ang unod.
Ay, ari, oh, hindi.
Pero ang unod man siya. Putlan na lang, putlan.
Pudlot nga natin.
Okay, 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 bira. Agay, agay!
Ako tawaton mo ang ano.
Okay. Tama na, tama na.
Hindi nga nga kaayo. Hindi man ba na tayo dulo?
Ay,
Ina na pinadili ra akong mga pandili ang bambu lang ko dili kay bata.
Sakit na siya.
Talaga balik.
hindi mo na hindi ah.
Tama na? Okay.
Hindi ba? Hindi kayo basta sila nagasulod dito nga nanago lang ba?
Ay, gumurog, ay, ay. Gumurog siya, no?
Ang ano ang sarado.
Tara daw C C T V mo.
Diri ma. Sa kotse na dira.
Oh ah, Ginoo.
Diri o abra ang parking sa likod ba sa sakyanan.
Ay, naku, grabe.
Eh, wa siguro sa mga pagkaon yun sa man.
Grabe ka lalo, mabi ang ano, oh.
Kasi napindot ni Jay.
Asin. Ay, tama na, tama.
Puro.
Sige, tama na, sakit.
Tao ko niyo. Ang tugal.
Tama na daw.
Ay, hindi pagbira, hindi pagbira.
Ang tugal eh.
Putla lang, ay, hindi pagbira.
Dun, dun ko gani.
Okay. Ay, naku. Patay man tani, oy.
Hindi lang umay ka.
Hmm? Tama na, hindi na pagtusuka, maluoy ka.
Hindi lang.
Ay, ako mabawasan lang.
Hmm.
Pero sige, gyapon siya balik diri. Balik ko.
Asin. Last naman, hindi ako nagbalik kay naglubag ang tiil ko, hindi ko ka, ano, hindi ko kalakat.
Ano man gina eh?
Yan ako lang masakit. Parang ano yung
Ano sila yun?
Ay, hindi lang pagtusuka, ha.
<laughs> Bulok nila mo.
ang lupa. Putlan din ko mo.
Palimpyo ganito.
Oo, sige po. Okay, sakit na din.
Pero siya nagpaubag, siya gyapon paayo.
Ara, ara ko eh.
<laughs> Initan mo tubig, butangan tawas.
Ara ko eh. Oo.
Uy, matanaw, matando guro ang unod, no?
Hindi buto nga. Hindi na to unod. Kay kita na kilid oh.
Hmm.
Almoranas to, girl.
Hindi tabi isa lang.
<laughs> Ay, tama na, tama na. Tama na.
Ay, hindi mo rin pagtanggal.
Biglaon mo, timo, tusok na. Bigla ba?
Ayan, nugay ka dira, bigla-bigla, on dira.
Hindi.
Dahil lang, dahil lang, dahil lang, dahil lang.
Yan, yan, ito lang yan. Ito gawa.
Dahil lang, inaya lang, gida, inaya lang.
Mm-mm.
Inaya lang, inaya lang. Inaya lang. Basta nga, inaya lang, hindi pagdiretso.
Mm.
Tama na. Dahil lang.
Ay, gakurog ng tiil ko asin. Gakurog na.
Dire tanaw sa pano sa may maguba na, ah, mahubag na.
Kasi rin sa sa gwapa si Sherwin tawa.
Dahil lang, dahil lang, ha? Dahil lang.
Ang gwa, ang gwapa pero si Sherwin tawa, tawa bla.
Basta, diretsuhon mo, dre.
Hindi ang hinayon eh.
Dahil lang, ha? Maluoy ka man, ay. Ay, ay, ay. Naya lang, ay, naya lang.
Hindi na kayo tumutubo. <laughs> Hindi ako.
Ano ko na dugas na kag ma masikad ka sa
As in, grabe.
Ay,
Dahil lang, dahil lang, ha? Dahil lang. Okay. Dahil lang.
okay.
sundot tayo mo taon.
Okay, hinaya lang! Okay! Ah!
Moto, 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 moto.
As in!
Ara na.
Ito siya sa mga barkada.
Sakit, sakit siya. Okay. Dahil lang, gakurog na.
Amo, te, di ba? Amo nambal mo nga, way
Tama na,
Oo, kay dugay
duwin.
tama na.
man abi sila dunggo no. Tag na.
Sige to, Krista, sige chismis ah.
Magtrabaho siya, magpatrabaho kami balay.
Okay.
Kato man niyang kailan nga taga dito.
Nailang, gay, katusok ang unod niya.
Wala. Kapag mamingaw ka, balik lang ko.
Muna sakitan ko.
Ano, unod din na. Mag, kuko man ako, ara, kami.
<laughs> Unya man ba? Mm. Kaya masakay naman siya sa bulan.
Last, isa na lang, last na lang.
Hindi ako, hindi ko. Dahil ako ko.
Padayon.
Oh, di na lang. Last na lang.
Gamay naman to, tubangan naman.
Awa.
Last na lang ni last.
Dahil lang na. Sige, kakurog ka rin. Sakit na din siya. Sakit siya, kay babay.
Last na lang diri nga side. Ang kaya ara oh, bag yung kuko man is lalong.
Hmm?
Last na lang ha.
Sige. As in, gabi siya.
Okay lang.
Dahil, dahil lang. Tama na, tama na.
Kumusa, kumusa lang ikan ko.
Tama na lang siguro, tama na.
Three ka na, may battery.
Tama na?
Oo, tama na. Hindi, ginabira ko, abi ah.
Ang labas na, ano na.
Dapat hindi mabira yun.
Sige, ang sige, sige. Ako lang, i-relax lang ka.
<laughs> Pako na kamot siya.
<laughs> Pero, paway, ano mo.
Diba? Kasi ano na.
Agay, agay.
Hindi, hindi.
Oh.
Ano?
Hindi.
Amo na kasakit.
Basta hindi gid siya. Tama na na, tama na. Dahil lang, dahil lang, dahil lang.
Hindi, hindi ko ginaha ko dito.
Basta.
Mm.
<laughs> Ice cream! Ay, dili mo to ban.
Gay! Dahil lang, dahil lang. Dahil lang, maluoy ka. Agay! Agay!
Dali ang piyesa sa Dona, no? Wala na lagi ang piyesa nila.
Ay, naku, gabi ko.
Ah, wala yun.
Naya lang kita, maluoy ka. Gamay lang ikagat, ha?
Ah, sige. Sige, gamay lang lagi na.
Kay birthday ni Choni atong December, sila mo kuha isa ka.
Ah, tama na lang, tama na lang.
Ah, wala na piyesa.
Bala ko masakit ni.
Hmm?
Kaya na gani, gamay pa lang kaya tanggal. Agay, agay na ko.
Kusira na lang mula.
Gay! Agay! Sakit gid siya nga, but ah.
Ugma pa mo mahuman, anak, kung hindi ka mo magpalugit maayo.
May sakit. Okay, naya lang, naya lang.
Ang kiriwi na baba kay banday.
Naya lang. <laughs>
Hindi na natin yan. Ara oh. Ara nga last na lang gid last.
Ikaw, lang daw gamay. Hindi lang.
Gamay lang gani.
Hindi lang pagsugulan.
Gamay lang.
Hindi lang, hindi lang, hindi lang, hindi lang, hindi lang, hindi lang.
Gamay.
Agay!
Okay, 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 okay.
Hmm.
Agay! Sakit, sakit, kid. As in.
Wait lang.
Ang sakit mapalugit ka.
Naya lang.
Oh.
Hmm.
Hindi lang, hindi lang.
Dan.
Ma-relax ako. Okay, okay, okay. Sakit, kid siya. Agay. Agay, agay. Hindi lang. Ay, naku, ay, kagahod man ni sa ato.
Magay ko lang mag-ahod, uy.
<laughs> As in.
Pila ka ko yung gikarga dahil? Duha.
Wala ko gamay oh.
Ang saan ang coke? <clears throat> Baligya?
Duha ka case?
Naya lang, naya lang giduot.
Dagma.
Duha ka case.
Para sa...
Walay.
Gamay na lang. Gamay na lang daw.
Gamay na lang.
Ay sige, lusot gid kay nang
Ito.
Ay, sakit siya matusok.
Ano? Ano?
Sakit siya matusok siya. Oh, dali.
Ano?
Kaya pa.
Bira hina.
As in.
Ang singot.
Grabe siya.
Nagbaba din.
As in. Sakit siya makamot oh.
Ito na oh. Ah, ito gani oh.
Ang kapag buot gid kayo. Yung kamot na nungoy.
Okay guys.
Kung ito ang customer mga kalugit, twenty-four oras mahuman.
Ngayon, ayun na
Ay, naku, ay, naku, ay.
Oh, ito oh.
As in.
Last na tayo na ba?
Basta inaya lang kitang paglugit sa pagtusok mo.
Oh.
Tama na siguro, hindi na pagkabting.
Tama dun.
Tama.
Kiskisa na lang sa dayon.
Kalugit, kita niyo ang reaksyon ni Madam Maureen.
Isa na, tama tama ko.
Oh! Agay!
Uy, dugay, ay, hindi siya pagkibot pa. Basta hinaya lang kita, hindi ko magkuhan.
Hmm.
Basta hinaya lang kita malulo.
Kalugit, good afternoon, good evening, good morning, kung saan man ka sa, sa sulok sa mundong ito. Ayun mga kalugit, magsha-shoutout tayo mga kalugit. Actually, galing akong Mati mga kalugit. Ayun, shoutout sa mga taga-Mati dyan. Ayan, shoutout kay Ron Aguirre, pa-shoutout po sa nag-iisang Mister Ingrown ng Davao City from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout kay Bibi Katods, Agoy, Sarap, Lugiton. Ayun mga kalugit, shoutout. Shoutout kay Roderick de los Santos. Hindi po kalunggo, kal kalugo po sa Tagalog words. Shout out. Shout out kay Mary Aguirre. Shout out kay Hasmin Pitil, Pitilan. Hayaan mo na street, street si Jean yon pag una po. Ayan. Shout out kay Felicia Mori. Shout out kay Annalyn um, Agdoin. Mark Rosales, shout out from here, Marikina. Shout out sa mga taga Marikina dyan. Shout out kay John Climio. Ayan. Shout out everyone. Ito naman tayo, comment naman tayo. Loading ang ating internet, no? Ayan, shout out kay Shout out kay Jennifer Valencia. Kahit di ko naintindihan, natawa ako sa iyo every upload. Hello, shout out kay Grace Ann Jean Videos. Hello, Mister Ingrown. Sige, jud kog tanaw sa imong ano vlog. Ayan, shout out kay ano, kay Sir gamit kayo P D Knife, P D Order, shout ano, shout kay D B. Shout out kay Lisel Collado. Shout out.
Sino na po diri ang atong i-shout out? Ayan, shout out kay Rosalia Garown. You're really an expert, Mister Ingrown. Shout kay Roseline An Anjom T V. Shout out sa anak ko dyan sa Tagum, si G C watching from Abu Dhabi. Sa Olivia Tupa, sobra kalkal ng kuko, dapat di makarating sa dulong-dulo. Baka masira ang pagtubo. Depende yan, madam. Di ba? Shout out. Shout out kay G-Star. Shout kay Luciana Lidi. Shout kay Rosalia Gauran. Marimar de la Cruz, kahit reply, nood pa rin ako sa'yo dahil sobrang idol kita. Shout kay Mayo twenty-three. So yung mga kalugit, comment-comment lang po kayo para ma-shoutout ko kayo. Shoutout sa mga taga-Japan, mga followers natin dyan sa iba't ibang bansa sa lugar nito kung saan man kayo sa mundong ito. Good morning, good afternoon. Sana palagi kayo mag-share sa aking live at always kayo manonood sa aking vlog. Salamat, daghang salamat kaninyong tanan. Mayong gabi kaninyong tanan, mayong aga, mayong udto. Thank you, I love you. Bye.